Mapagpalang araw po sa lahat po ng mga manonood, lalong-lalo na po sa ating mga SSS members at pensioners. Welcome po sa aking YouTube channel. Sa video po na ito, ating sasagutin ang tanong sa ating comment section. Hello ma'am, ako po ay isang bagong SSS pensioner. Tanong ko lang po, kailan po ba maire-release ang November 2025 pension? Ako po ay first batch pensioner. Kung kayo po ay isang SSS pensioner na matagal na po na nakakakuha ng pension, so alam na alam na po ninyo kung paano mag-release si SSS ng monthly pension, kung ano po yung date. Pero i-consider din po natin yung mga SSS pensioners na baguhan pa lang po. Kagaya po ng nabasa natin kanina, siya po ay nagtatanong kung kailan maire-release daw ang November 2025 pension. Usually po, ang pag-release ng pension monthly ng SSS ay meron po talagang itinakdang date. Ngayon po, kung kayo po ay pensioners po na first batch pensioner, ibig sabihin po yung date of contingency po ninyo ay 1 to 15. Talaga po usually, ang regular releasing date po nito ay sa ika first day of the month po o unang araw ng buwan. Kung kayo naman po ay second batch pensioners, ibig po sabihin ang inyong date of contingency ay 16 to 30 or 31. Ang regular releasing date po yan ay ika-16th day of the month o ika-16 po. Liban na lang po kung ang araw ay natapat po sa araw ng Sabado at Linggo at holiday, so maililipat po ang petsa ng pag-release ng pensyon. Ililipat po ito ng paabante. Mas mapapaaga po ang pag-release ng pensyon. Sagutin na natin po ang katanungan ng isang pensioner. Kagaya po, this November 2025 pension. Supposed to be po, ang regular releasing date ay November 1. Kaya lang po ang November 1 ay holiday at pumatak din po sa araw ng Sabado. Supposed to be po, magmo-move siya sa October 31, 2025. Kaya lang din po,
ang October 31, 2025 ay special non-working holiday po.
So, ang November 2025 pension po, yung mga first batch of pensioners, kayo po na nagtanong, ang pag-release po ng inyong pension ay October 30, 2025. Yan lamang po ang ating balita para sa ngayong araw na ito. Have a nice day and God bless us all. Ito po ang inyong lingkod, Pro Information Hub.